Ito naman ang ititira ko, yung pinakauna kong nilagay, ito naman ang tatanggalin at ililipat. Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat, mga katrokes. Nandito naman tayo sa labas. Umagang napaka-aliwalas, ano? At pwede tayo magtanim. Yan. So, yan. Nakapagpakain tayo ng manok. Yan. Pakita ko sa inyo yung aking mga alaga dito. Ayan, may mga limlim. Yung ating mga manok. Ayan. Yan naman yung ating mga isda sa fish pond. Ayan. So ito pa. Oh, ating mga gapi. So dito pa yung ating ibang tilapia. Ayan. Binawasan ko ng tubig. Ayan. Ito yung mga halaman natin. So ayan, naglagay ako kahapon dito ng mga orchids. Inayos ko siya. Hindi ako ng bunot. Ayan. Ayan o. Ayan, bulaklak. Hmm. Ayan, sa mga snake plant natin. So dito kami ni Missus nagtatanim ng talong. Ayan, hindi mo namin ito ginawa sa atin. May mga kamote, sitaw, yung kibal ano. Ayan, mga tanglad, may papaya, may mangga, guyabano, kalamansi, sintores. Ayan, andyan na. Halo-halo na dyan. So ito yung aming mga tinatanim na talong. So binili namin yan. Isang tray, one hundred twenty-eight pieces kung di ako nagkakamali, at sa halagang two hundred twenty. Ayan, tinatanim namin dito para madagdagan yung aming mga araw-araw ditong na-harvest kapag uh, mapanggulay man lang ano. Ayan. Yung mga sili na rin yan dito. So, ayan. Dito nagsimula yung aking mga honeybee. Ayan dito. So pagka lumipat na sila dito, ayan sa butas na yan, kasi ito nyog na pinutol. Ayan, may butas. So pagka nakailang araw na dyan at stable na sila, nilipat ko. So yung aking unang nilipat dito, ayan, ito yung mga sili, ang lalaki ng bunga rin, oh. Malusog na yung tanglad, saka yung ating mga okra. Ayan, may kalamansi na rin dito.
Kita naman yung aking ano, nag-umpisa lang yan sa isa lang. Ayan, kita nyo no, ating honeybee. Ayan oh, ayan. Buhay lahat ang colony niyan. Hmm, ano na siya, masisigla na sila. Ito pa. Ayan, ganyan. Bali tatlo na yan. So ito yung pinagsimulan. May mga rambutan din ako dito. So dati dito nakalagay ibang isda ko. Ngayon tinanggal ko na kasi sa plastic lang. Tapos kinabadahan ko ng mga lupa na nakalagay sa sako. Ayan. Ngayon eh, pinalibot ko dyan sa bakod. Dahil hindi ko na nalagyan ng isda at nilipat ko lang doon sa isang malaking fish pond. Concrete pond, ano. Ngayon, ito naman uli yung pinag pinagmulan, no. Kita naman yan, no. Ayan. Saka isa pa, may maliit pa rin doon. So, pagka naka, hindi ba masyadong uh, maganda yung aking mga lagayan dahil uh, wala pa akong pinaka-tray ng uh, yung ano, lagyan ng saray, ano, para pag-harvest natin ng pulot ay maayos, isa-isang maiangat, no. So dito, ginawa ko lang yung pinakatakip niyan, hinati ko lang sa dalawa kasi ang purpose nito, yan, tinakpan ko lang ulit yan. Kung mapapansin, may hati sa gitna. Ayan, ito yung kahoy, oh. Yan, nabubuka, oh. Yan, yan. Yan, magkahiwalay yan. Kasi ang purpose niyan, ng ganyan, kapag uh, ito yung dati, ito yung dati, ito yung nilipat ko. Ngayon, ito tinakip ko ulit sa kabila. So, pagka nakasaray na ito dito, may nakabitin ng mga pulot na dyan, yung sa, ano, ng saray, ano. Ito naman ang ititira ko, yung pinakauna kong nilagay, ito naman ang tatanggalin at ililipat. So, ganun yung aking uh, tips na maibibigay sa inyo. Dahil uh, ito hindi ako nahirapan dito kapag papalipat dito nga. Dahil nga doon nga kusa silang lumipat sa may puno ng nyog na may butas. So, bawat lipat ko naman, success naman yung aking ginagawa. Dahil kita naman yung halos lahat yan may laman. Lima. So, yun lang pinag-umpisahan. Isa lang na colony. Pero ngayon, okay na. Nakakarami na ako na lima na yan. So, ginawa ko ring stand. Itong, nung ako nasa Manila, eh ito, tanim ako ng dragon fruit. Ngayon, dahil nandito na ako sa probinsya, dito ko na ipinokus yung aking uh, pagtatanim sa probinsya, sa aming munting uh, sakahan. Tinanggal ko na at ngayon, ginawa ko naman ito patungan ng ating honeybee, yung box, ano. Yan, kung mapansin niyo, meron na siya. So, nag-start tayo ulit mag-alaga dahil bago naman ako nagtrabaho noon, Eh, nakakapag-alaga na ako ng mga honeybee. So, kung wala sa akin lang ngayon ay stingless bee, ano? Dahil yung aking na stingless bee doon, nung pagdating ko, nagaling Manila, ay lumayas na rin dahil nga sa init, nauulan, tapos nasisilaban. Pag nagtatabas nasisilaban, ano, kaya lumayas. Ayun, hindi ko na nakuha. Ngayon, naghahanap pa ako ng medyo mababa na pwesto para makakuha tayo ng stingless bee. Ayan. So, ayun ang ginagawa natin dito sa bundok. Ayan nga. Kita naman ninyo itong ating mga tanim. Ayan, mga buhay na. Ayan. At nagtanim na ako dito ng mga ubi. Ayan. Mapansin nyo, buhay na rin yung ating mga ubi. Oh. Ayan. Halos yan, lahat ng may kawayan na yan, bisa may bakod. Kasi sayang naman yung ano, yung uh, yung lugar. Kung pwede naman nating matanim, kita nyo. Ayan. At, at meron din tayong tinatawag ditong sibatsi. Ayan. Eh, tanim din ako dito. Ito tanim ko ng tag-araw kaya medyo siya maliliit. Pero palaki ito. At may tanim din ako dito na tinatawag na kamagong na punong kahoy, ano. Ayan. Kamagong po yan. Ito ay sintures. Ano. Ayan. Pero mga kalamansi naman ito. So dito lang ito sa loob ng bakura namin. Ayan. Ngayon ay dito na nga si Missus Katuwang ko na siya dito sa pagtatanim namin. Kaya kung anong pwede namin tanim, ayan, pinagtutulungan namin dito. Ayan. Yung mga kamote. Ito naman yung kamote na hindi namin kinukunan ng laman at ito ay panggulay lang. Dahil ito, well, kung mapapansin nyo, itong dahon nito kulay pus, ah, ano, violet. Tapos yung hugis niya kulay, ay hugis puso. Ayan, tingnan niyo po. Oh. So meron kasing kamote na ano yung dahon. So ginagawa namin ano, kinukunan ng ano, pangla sahog sa gulay. Ayan. Ayan. Bago kami umalis ulit mamaya, yung gawain namin dito sa tabi ng bahay, ginagawa na namin para yung nandito, habang hindi pa kami nakakaalmusal, nagkape lang kami, ay, ito na ang ginagawa namin sa umaga. Tapos makapagpakain ng mga alaga. So ayan naman ang ina inaayos namin. Kaya ito may mga halaman, mga tanim namin, may mga bulaklak na halaman. Ito ay dinidiligan muna lalo kung mainit. Ayan po.
So nakakatawa lang kapag uh, ganito yung ating mga tabi ng bahay dahil maraming bulaklak, nakakalibang din. Yan. Nakakalibang pag pagmasdan ano. Ayan, tinan mo yung mga bulaklak ng mga bougainvillea, yung ating mga orchids na yan, violet na violet. Oh, hindi po ba? Nakaparami na tayo ng iba't ibang klase ng halaman dito. Ayan, ito nyo, pansin niyo yan. Ito, oh, ang ganda rin ito. Ayan, kapag ka, yan, nilabas namin yung dito yung isa naming ano, katre, yung kawayan, para pagtanghali dito kami mapahinga ano. Ah, pag simoy ng hangin diyan, ayan, malamig. Tapos ayan, may mangga tayo diyan. Ah, marami din bunga. O, kita naman yung bunga niyan, hitik na hitik. So ayan, yung ating bukod sa mga tanim natin na bumubulaklak, kagaya ng rose na yan nakatabi, mga orchids, at may insulin plant na rin tayo dyan. Meron din tayo dito na pinya, ayan, pineapple. Ayan, kita naman yan. Oh. Ayan, iba't ibang klase ng halaman na nandito. Ayan, nagkaparami tayo dito ng water lettuce. Ah. So ito yung natin. Dahil hindi naman napapaglangway na ito, so nilagyan ko muna ng tilapia pang pansamantala, no. Sayang naman yung panahon kasi yung mga apo ko lang naman ang pinapaligo ko dito sa ginawa kong paliguan na ito. So yan, inano man natin, uh, kinonvert muna natin as uh, ano, fish pan, ano, para mapakinabangan naman natin. So ayun po, ayan, wala naman tayong problema sa pagdidilig dahil ayan, mayroon naman tayong source ng tubig dito, mga pinagkukunan, mayroon tayong water pump, deep well. Ayan. Kita niyo yung ating mga kahapon ito. Nilagyan ko ng mga bagong bunot, ayan, ng nyog para gumanda naman yung ating orchids ulit, para hindi matuyo dahil sa init ng araw, sobrang init ng araw ngayon. Ayan, meron tayo dito yung dito, yung tawag na dito, nalimutan ko na. Ayan, sa harap na yan, makikita naman natin yung ating mga tanim, mga saging dyan, nyog, rambutan, Indian mango, uh, dragon fruit. Sila dito nakata nakatanim ng dragon fruit. Ngayon nilabas namin para matanaman namin ng mga gulay. Ando sa labas. Andyan. Sa mga, ayan, mga dragon fruit. Oh. Andyan na sila sa labas na. Para sa ganon, ito, matanaman namin ng mga gulay. Hmm.
So yun po, marami pong salamat.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, di po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!